Kung high school ako dyan, ako nag-aaral, oh. Bari na yan ngayon eh, may college na. Philippine Cordillera High School dati yan, ngayon, Philippine Cordillera College na. Kali ako sa Tutuban eh. Kasi may pinuntahan ako dun. Uwi na ako ngayon. Doon yung ano, Tutuban. Abad Santos. Dito nag-shooting sila, ano, si Chinkee Tan, saka si Julius Babao.
So ako magdadrive pa.
Dito sila nag-shooting, oh. Dito sa pwesto na ito, dito, dito. Dito nakatayo si Julius Babao saka si Christine Bersola ba yun? Kasi si Chinkee Tan, dito sila nakatayo. Tingnan niyo yung ano yung number ng poste. Ayan, oh. five one seven, di ba? Number. Yung una. Para sa video na pinakita ko sa inyo. Dito sila nag-shooting. Ayan. Di ba, lilibutin ko lang sa amin, ha. Naka-live ako ngayon eh. Para hindi maputol yung video. Pauwi na rin kasi ako kaya nag-vlog na lang ako. Napakita ko sa inyo yung lugar dito sa amin. Dito sila nag-shooting. Dito yung Chiang Kai-shek.
Aabangan mo pa, tinawag ko na.
Ayan, Chiang Kai-shek, oh.
May pinuntahan ako sa Tutuban. Pero pabalikan ko pa. Kasi may gagawin pa daw dun sa ano ko. Yung pinapagawa ko. Dito sa Chiang Kai-shek. Chiang Kai-shek yan, kukunan ko. Kukunan ko yan, Chiang Kai-shek yan. Ayan o. Chiang Kai-shek, di ba? Dito sila nag-shooting nun. Di ba, kukunan ko rito yung packet ah. Di ba dito sila umakyat? Itong pwesto na ito, itong daan na to. Yan, kinunan nila yan. Tapos, dito, dito sa stair na to, ano to yun? Ayan o. Dito, dito, dito tumayo si Chinkee Tan. Kinunan niya yan, di ba? Tapos, yung interview niya, yung interview niya na babae, taga rito yun. Yan yung sa pwesto na yan. Diyan. Yan na. Yan yun. Tapos, tema. Matagal daw live natin kasi naka-live ako, hindi mapuputol to. Hindi ito mapuputol. Yan ah. Lumakas sila Chinkee Tan dito sa si Julius Babao. Ito yung sa Stephen High School, kabilang gate. Ito yung sa elementary. Dito, dito nag-aaral yung anak ko dati nung high school. Yung ano, elementary. Dito nag-aral. Yan sila nag-aaral. Tapos nung high school na sila, dito sila nag-aral. Diyan. Bari yung main gate niya nasa kabila. Di ba kukunan ko ito hanggang amin? Ipakita ko sa inyo.
Ito may bagong bukas na Hapsan, no? Bago lang. Parang hindi pagawa. Ayan ang Hapsan. Bago lang tinatayo. Dito ako bumibili ng saging. Yan ako bumibili ng saging. Dito. Dito yung, dito, dito ako naghahatid dati ng pagkain eh. Dito ako pumapasok. Diyan yung eskwelahan ng anak ko. Nung high school. Nung college sila, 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 sila nag-aaral eh. Ayos na yung McDo rito, tema. Ayos na. Ayun McDo. Ayos na siya. Ayos na ngayon ah. Ganda na ang loob. Arena po. Dito rin nakarami ginagawa. Ngayon, ngayon ayos na ngayon. Ganda na nga, nakakuha na ka. Pare dyan yung entrance. Yan yung entrance ah. Ito naman yung Shakey's. Ito yung Shakey's. Marami kaya nandito sa amin eh. Tapos dito pakita ko sa inyo. Ayan yung building namin ah. Yan yung tower namin, yung condominium namin. Dito, sa Conte Chicken, dyan sila pumasok ni Jinky Tan, saka si Julius Babao. Diyan sila, diyan sila ano. Di ko alam kung kumain sila dyan eh, kasi parang tiningnan lang nila yung pagkain. Diyan pumasok sila dyan sa loob. Pumasok sila dyan sa loob.
Na may kainan dito sa amin na tema. Nandiyan na yung Everblast. Kabila meron din. Diyan yung clinic ko sa taas. Metropolitan. Diyan ako namimili sa Everblast. Ito sa amin, malapit lang. Ito, ito building na namin to condo. Ito Metro Bank oh. Doon ako sa amin. Ako na ako dito sa amin.